Welcome sa Dream Team. Ayan, alam mo, excited talaga akong makatrabaho ka rito. Upo ka. Upo ka. Dapat pala, sinama mo rito si Enriquez para meron naman tayong news. Ah, siya nga pala. Gusto ko lang linawin sa'yo na ako at si Robles pa rin ang lead dito sa kaso to. Baka mamaya, ikaw na naman yung alam mo na.
Huwag kang mag-alala, Bok. Sa'yo ang credit. Trabaho lang ako dito.
Buti na malinaw. <laughs> Ah, <clears throat> siya nga pala. Sa tingin niyo ba, may ikakanta talaga yung kidnapper?
Bakit mo naman natanong?
Eh, sa tingin ko kasi sinasabi lang niya yun para siguraduhin mabubuhay siya eh. Pero, pero sa tingin ko, meron na siyang planong itakas siya ng mga kasama niya dun sa ospital. Ganun sa teleserye, di ba? Di ba posible? Oh.
Conde, wala pa ba si Enriquez?
Wala pa, sir.
Sabihin mo sa kanya, dumiretso ng ospital. Pinapatawag tayo ni Mayor.
Yes, sir.
Enriquez!
Sir.
Di pa nga pala ako nakakapagpasalamat sa'yo.
Para saan, sir?
Dahil nakapasok ako doon sa team na nag-iimbestiga doon sa San Isidro Bank Robbery. Dahil sa'yo. Maraming salamat.
Walang anuman, Lieutenant Conde.
Tonyo na lang.
Morning po, ma'am.
Thank you, thank you.
Morning.
Morning.
Hmm.
Joaquin, Joaquin, tingnan mo to.
Hmm.
Di ba may kamukha si Sergeant Bobby Enriquez?
Talaga? Sino?
Yung mistress mo, si Amanda. Di ba kahawig niya?
Sandali. Ano ba pinupunto mo dito?
Alam mo naman ang pamilya, di ba? Kagagaling lang sa traumatic experience and now you're telling me this. What, what the hell is your problem?
Eh, sorry, sorry ha. Ang, ang sa akin lang naman kasi, eh kung may mapapahamak na kadugo mo dahil sa politika, eh, sana na lang yung anak mo na lang sa labas. Kung saan man siya.
Nabalitaan niyo na ba, sir, na ililipat na ng regular room yung kidnapper? Malapit na natin siya makausap.
May theory ka ba kung anong ikakanta niya? Kasi usually meron, di ba?
Ngayon, sir, wala.
<laughs> Oh, nag-message niya yung forensics. May resulta na raw yung ballistics.
Anong sabi?
Nahanapan nila ng match yung bala. Parte din siya ng San Isidro Bank robbery.